On our last video, naitayo na yung anim na haligi. And for today's video naman, eh, maglalagay ng mga kawayan dito sa paligid or kakabit sa haligi para magsilbi siyang tungtungan upang maikabit yung mga mahabang kahoy sa bandang itaas ng haligi.
Oo.
Mababa ng kaunti. Yan.
Oo.
Baba. Layo. Sa lampas. Konti lang.
Ikaw na magtapat dyan, ibubo mo yung hose mo.
Ibaba ko?
Pag nasa taas ang tubig, ibaba mo.
Ah, ibaba ko. Mataas ay.
Aabot yan.
Wait lang. Yan.
Yan.
So yun guys, umpisa nang ikabit yung mga kahoy dyan sa bandang itaas ng haligi. Mga two by four yan na mahogany. Ah, ambo na naman.
Aba.
Yung arangan makakagamit.
So in this video, mga limang kahoy din yang naipako. So for, sa meron sa apat na sides and meron sa gitna. So bali tatlong twelve feet at saka dalawang sixteen feet ang haba ng kahoy. So yan lang muna for today's video. Let us wait for our next video to see what's gonna happen next, kung ano pa yung mga gagawin. Malayo-layo pa ito sa pinakang uh, outcome. So thank you guys for watching.